Ay, kaya naman lambing kumuha. <laughs> Kaya naman lambing kumuha.
Hindi, malambing ho talaga ako. Sa asawa ko.
Kumbaga eh, kuwan, kulang sa libog.
Wala sa libog.
Kulang sa libog, aray.
Di lang halata, di lang halata.
Guys, magandang magandang umaga. Ayan, may mga bisita tayo. Si Kasingkit at may kasama rin mga taga Cavite.
Napakainam.
Yan, ako'y sininsayan dinay. Ay, dinala ko din sa aming lansunisan at ako'y mga ina dinay. Ay agad na agad ang bunga. Talagang ang hinog ay hindi na makahinog ng ayos at dahil nga tayo may mga bisita dumadating ay hindi na makahinog ng ayos eh. Ayan, ay di pagtiyagaan nyo na lang yan. Kung ano na lang yan na diyan, ay inyong banata na.
Sarap, sarap. Pakiyaw rin pare, pakiyaw.
Yan. <laughs> Saan ka kayo sa Cavite?
Trece Martires.
Ah, Tres Martires.
Sa Dasma.
Dasma.
Sa Dasma, ayan. Si mga kamag-anak din ni Kasingkit. Galing pang Cavite.
Matamis pala sa Jano.
Kaya, kita nyo naman at talagang ang bunga ng ating lansones.
Ay, pinipitas lang sa ano eh.
Ah, sarap maggala-gala dito at malamig. Garni lang ho din sa probinsya namin. Mamaya, manguha tayo rambutan. Manguha kayo mamaya rambutan, may panungkit naman tayo.
Pare, pag uwi ko rambutan pare. Wala rambutan sa Cavite. Mahal ang kilo doon.
Mamaya kayo manungkit diyan. Ginagala natin, din sa rambutanan. Ating mga bisita, nagbula pa rin ng Cavite kasama ni Kasingkit. Ayan. Buti naman at napasyal din ni si Kasingkit, isinama yung kanyang mga pinsan.
Bahagyan na eh. Bahagyan na.
Ayan, ay sila na lang ang nangunguha at hindi na ako makakapanguha at talagang pagod na rin, puyat kagabi. Ay sabi ko sila na lang ang manguha, ay mahirap manguha at pa isa-isang bunga. Yan, ay di, tiyaga-tiyaga na laang sa pagsungkit. <laughs> Ayun, mga hinog yun ah. Hilahin mo na, hilahin nyo.
Oo nga, basta ako.
Hilahin.
Sarap na masarap.
Yan, ay mga laking Cavite, parang hindi siya na yata sa bukid itong mga bisita ko. <laughs> Oh, kung aray sanay sa bukid, ay marami na. Baka may isang sako na napanguha. <laughs> Oh.
Yo, maraming bunga sa ano.
Meron ho bansa ako ng bimig. <laughs>
May bunga pag pare ang rambutan mo doon.
May bunga pa.
Ano kayo, rambutan kayo mababang yun?
Oh, rambutan pa rin yun.
Sarap doon.
Yan, kadam.
Pwede kumuha doon, pwede.
Pwede rin. Yan, guys, sungkitin mo na sungkitin eh.
<laughs>
Yeah, puro hinog yan eh.
Alongkay.
Yeah, dapat pala kayo nagsama ng ano, nasanay manguha. At nang practice pa raw, practice.
Ano, practice pa lang ako, practice.
Parang diesel ho daw yan eh.
Para pagbalik daw
Halong diesel.
Shout out to, shout out.
eh, ano.
Oh.
Shout out.
Pagbalik ay marunong na.
Kaya nyo, mga 2 taon pa ako magaganta.
Ayan.
2 taon ho ba kami dito eh?
Ay, kita niya. Ay, kaya naman lambing kumuha. <laughs> Kaya naman lambing kumuha.
Hindi, malambing ho talaga ako.
Sa asawa ko.
Kumbaga eh, kuwan, kulang sa libog.
Wala sa libog.
Kulang sa libog aray.
Di lang halata.
Dapat eh, pinaiinit-init muna at nang lumibog. Ay, kanina pa nangunguha kita ninyo yung plastic niya. At hindi pa nangalata eh.
Tatlong sungkit eh, dalawang kagat.
Oh.
Pag napanood yun ng asawa ko, patay ako.
Yeah.
<laughs> Walang ka na sa libog. Baka akala eh, nababawasan na libog eh.
Pagdating sa akin, no, kabilog. Aba, maghapon tayo dito, eh, puno yan.
Talaga, parang nanlalambot yata.
Ayan, umakyat na ang taga Cavite.
Unggoy ho, unggoy.
Dumali na. Nagpakitang gilas na.
Nahihiya lang pala.
Ari pala, ay nahihiya lang pala kaninang manguha. Ayun, dumali na.
Nag-init na ang karburador.
Yung pala ay nahihiya lang pala kanina.
Sumagad na sa libog pare.
Ayun. <laughs> Nakatago lang pala ang libog na rin. <laughs> Yan, sige, yan. Ang marami pa sa taas eh.
Nag-ala King Kong.
Ingat ka lang at baka mahulog at tunay na.